Hi, salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel, ang asawa kong tinitingala ng lahat, ating subaybayan ang buhay ni Darryldarby. Kabanata 4401. Umismid si Sergio, ano naman kung gusto ko siyang kunin? Sumigaw si Arthur nang nangalaiti ang mga ngipin, dahil hindi ka natutuwa sa kabaitan ko, huwag mo akong sisihin na maging malupit. Ngayon, kumaway siya sa mga disipulo ng Five Poison Sect nang natapos siyang magsalita. Hindi gusto ni Arthur na makipaglaban kay Sergio, pero wala siyang magagawa. Kung tatangayan ng lalaking iyan si Daryl, masisira ng tuluyan ang reputasyon ng Five Poison Sect. Nang natapos ang mga salita niya, daan-daang disipulo Five Poison Sect ang pabalik-pabalik kay Sergio. Ang taas ng tingin mo sa lakas mo. Umismid si Sergio at kinaway ang kanyang kamay nang hindi nagsasalita nang kahit ano nung nakita niya ang daang mga disipulo ng Five Poison Sect sa kanya. Bigla, isang malakas na aura ang sumabog mula sa kanyang katawan at nabuo ang isang nakalalasong ambon sa hangin. Pagkatapos, ang mga matalim na blades ay nakalaan sa nakakalaso na ambon, na punit ng hangin at lumilipad patungo sa limang Poison Sect na mga alagad. Ang mga matulis na blades ay nakalaan mula sa nakalalasong ambon na madilim na berde at walang katumbas na matalim. Arg! Ang mga matulis na blades ay tulad ng mga meteor, at ang daan-daang limang mga alagad ng Poison Sect ay walang oras upang yumigtad. Ang matalim na blades ay tumagos sa kanilang mga katawan. Sumigaw sila habang nahulog mula sa kalagitnaan ng hangin sa mga pol ng kanilang sariling dugo. Nang makarating sila sa lupa, ang lahat ng mga alagad ng limang Poison Sect ay mukhang maputla, at ang kanilang kamatayan ay nakakagulat. Lahat kahit na sino ito ay Arthur. Ang natitirang mga alagad ng limang Poison Sect, Oseline at Queenie. Napasinghap siya, napakalakas. Tumingin si Arthur kay Sergio sa takot, halos hindi makatayo ng maayos. Iyon ang Five Poison Sect's Five Holy Sky Method. Hindi siya nagkakamali tungkol dyan. Gayunpaman, mula si Sergio sa Great East, paano niya natutuhan ang pinakamataas na sekretong abilidad ng Five Poison Sect? Ilang sandali, nagkaroon na lamang ng katahimikan. Mayabang na tumayo si Sergio at tumingin kay Arthur ng may pang aalipusta. Gusto mo pa bang magpatuloy? Hindi malakas ang boses niya, pero may dating ang kanyang aura. Pinigilan ni Arthur ang kanyang galit. Ngunit hindi siya naglakas loob na tumugon. Ang mga alagad ng limang Poison Sect ay tumingin sa bawat isa. Wala sa kanila ang nang-ahas na gumawa ng isang paglipat. Ang taong iyon ay napakalakas. Kung sila ay umakyat sa kanya, sila ay magiging korteng kamatayan. Tayo na, ngumiti si Sergio ng walang pag-asa at sumakay sa tatlo sa kanila. Habang umalis si Sergio at ang kanyang mga kasama, ang lahat ng limang poison sect na kasalukuyan ay pinigilan ang kanilang galit. Nakakahiya na kinailangan nilang hayaan ang isang tao na ilayo si Daryl sa ilalim ng kanilang panunood. Senior Brother Arthur, di nagtagal, ang isa sa mga alagad ay bumalik sa kanyang katinuan at tinanong, ano ang dapat nating gawin? Panoorin lang silang umalis. Huminga ng malalim si Arthur at sinabi ng isang madilim na mukha, magpadala ng ilang mga tao upang sundan ang mga ito ng maingat at ang ilang mga tao upang maghanap para sa sect master. Oo, dinala sila ni Sergio sa kuweba. Mayroon lamang lawa sa harapan ng kuweba. Ang kapaligiran ay tahimik, at ang lokasyon ay tago. Magandang lugar ito para makumplito ang proseso ng pagpapagaling. Mga kababaihan, nilapag ni Sergio ang walang malay na si Daryl sa kuweba at sinabi ng may ngiti, siguradong pagod ka sa matinding laban sa Five Poison Sect. Magpahinga ka rito, ikukuha lang kita ng tubig. Kahit na nagpapanggap siyang mabait, walang maganda sa isipan niya. Kahit na may galos si Celine, siya ay may nakakamanghang karanasan. Hindi ito matalino na atakihin siya kaagad. Nag-isip si Sergio ng siguradong paraan para magtagumpay ang plano niya. Hindi iniisip ni Celine ang ibang motibo ni Sergio. Tumango siya at nagsimulang magpagaling kasama si Queenie sa kuweba para pabalikan ang lakas nila. Tumigil si Sergio sa pagsasalita at naglakad palabas ng kuweba ng mabilis. Nang nakarating siya sa ilog, umismid si Sergio at mukhang may kukuhain. Kung ano, paano niya nagawang ganap na paalay ng abilidad nila para makalaban. Isang biglang pagkakataong isipan ang pumasok sa kanya. Sa sumunod na segundo, lumiwanag ang mga mata ni Sergio na parang mayroon siyang ideya. Kinuha niya ang maliit na itim na bote mula sa kanyang katawan at binasa ang ilang mga salita. Rito Bone Weakener. Nahanap ni Sergio ang bote ng Bone Weakener sa katawan ni Kendall. Hindi niya inisip pa ang tungkol dito at kailangan ilagay ito sa malayo. Nag-aaral ng medisina si Sergio, kasama ang Capri Haze ng ilang taon. Alam niya na kakaibang lason ang Bone Weakener, wala itong kulay at walang lasa. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, kaya nitong pahinain ng isang tao at kanilang internal na enerhiya. Kabanata 4402. Ito ang Bone Weakener. Sobrang nasa sabik si Sergio. Kung gagamitin niya ang Bone Weakener, hindi na siya mag-aalala na Makakatakas sa kanya ang dalawa. Para naman kay Daryl, hindi pa rin siya gising. Pinunasan ni Sergio ang kanyang bote. Naglagay ng pot ng tubig sa tabi ng lawa, at nagmadali pabalik sa kuweba. Nang masaya, dali, nang nakarating siya sa kuweba, binigyan sila ni Sergio ng tubig at sabi niya, siguradong pagod na kayong dalawa, uminom muna kayo, maybe, tayo, mayroon akong gamot pangmedisina rito, pakiusap, inumin niyo ito. Sinalin niya ang bone weakener at hinati ito sa dalawang piraso habang nagsasalita siya. Binigay niya ito kina Celine at Queenie. Master, Caprice, ginawa niya ang medisinang ito. Pwede nitong tulungan ang paglinang sa internal na enerhiya, kaya nitong pabalikan agad ang iyong internal na enerhiya. Ang mga mata ni Sergio ay puno ng pagkasabik. Naisip niya, dalhan mo na ngayon. Matapos mong kunin ito, hindi ka na magkakaroon ng lakas upang pigilan ako. Salamat. Tumango si Celine, kumuha ng tubig at bumulong sa kanyang sarili. Ang taong ito ay napakamatulungin at maalalahanin, parang kaibigan talaga siya ni Daryl. Gayunpaman, naramdaman niya na may mali sa kung paano niya ito tinitingnan. Siya ay nagbulong sa kanyang sarili at kinuha ang bone weakener. Kinuha ni Queenie ang bone weakener at handa itong dalhin. Queenie, sandali. Sa huling pagkakataon, naamoy ni Celine na parang may mali at ginambala si Queenie. Ang maamo nitong mukha ay naging seryoso. Hindi, ito ay hindi isang medisinang nagpapagaling. Noong nanirahan siya sa 100 Flower Valley sa tagong lugar ng kalahating taon, tinatawag siya ng mga taong Goddess Doctor dahil sa kanyang pambihirang kataasan sa medikal na abilidad. Kailangan niyang hulihin ang mga ito at tingnan kung may mali ba. Master, sa gulat, nilagay ni Queenie ang bone weakener sa baba at nagtanong sa pagtataka, anong mayroon? Nagulat si Sergio at tiningnan siya nang may nahihirapang ekspresyon. May nadiskubre ba siya? Si Celine ay sumulyap kay Sergio ng malamig at sinabi, hindi ito gamot sa pagpapagaling. Ito ang nakakahamak na bone weakener. Hindi ka kaibigan ni Daryl. Matingkad si Celine. Ang tao sa harap niya ay tuso na kahit na siya ay nagkunwari na gumamit ng bone weakener bilang nakapagpapagaling na gamot. Sa kabutihang palad, siya ay maingat o kaya niyang lokohin sila. Ano? Nang inig si Queenie at mabilis na itinapon ang bone weakener sa kanyang kamay. Tumingin siya kay Sergio sa pagkabigla at galit. Bakit ka nagsinungaling sa amin? Hindi nagpanik si Sergio. Tumango siya ng isang ngiti at sinabing, hindi nakakagulat na ikaw ang sikat na Honorable Pianist, masyado kang malakas. Maaari mong makita ang isang bagay na minor de edad ng mabilis. Pinalaki ni Celine ang kanyang mga browser at tahimik na ginamit ang kanyang panloob na enerhiya, kahit na anong gustong mong gawin. Kapag sinubukan mo kaming lasunin, papatayin kita ngayon din, sambit ni Celine sa malalamig na salita sa kanyang bibig, at naglakad at sinampal si Sergio. Kahit hindi pa niya nakukuha ang buong lakas niya, matalas ang atake ng kanyang palad. Kahit lumipas ang kanyang palad, nawala pa rin ang hangin sa kuweba. Sumigaw din si Queenie at sinampal si Sergio. Kahit walang tigil siyang inatake ng dalawang babae, ngumiti si Sergio. Hindi niya intensyon na ilagan ang mga atake nila. Ang dalawang magagandang dilag ay binabato ang mga sarili nila sa akin. Iyan ang gusto ko. Nakakapangilabot na tumawa si Sergio, at tapos ay nagpakawala ng internal na enerhiya. Ang kanyang figure ay mabilis na parang kidlat. Tinaas niya ang kanyang kamay at pinagsama ito kay Queenie. Nang inag si Queenie at napilitang gumawa ng ilang hakbang paatras. Hindi kasing lakas ni Queenie si Sergio, at wala siyang laban sa kanya. Dahil hindi pa siya talagang magaling. Nabugbog siya ng husto ni Sergio sa isang galaw lang. Habang pumipiglas kay Queenie, sinundan siya ng diretsyo ni Sergio. Sinaksak niya ang elektrisidad sa kanyang katawan at mabilis na tinuro sa kanyang acupoints. Sa hindi inaasahan, nang inag sa kilabot si Queenie at hindi makagalaw. Tapos, bumaling si Sergio at hinarap si Celine. Ang dalawang figure ay walang tigil na pabalik-balik sa kanilang mga palad at nagkakabanggaan, gumagawa ng mga pagsabog. Sa umpisa, hindi kayang labanan ni Celine ang laban, pero hindi niya kayang pigilan pagkatapos ng ilang round. Sa sandaling iyon, nagulat si Celine. Kabanata 4403. Malakas ang lalaking iyon. Paano niya nakayanang gamitin ang paglilinang na paraan mula sa 5 Poison Sect? Nahuli ng 5 Poison ang kanyang master. Siguradong may malapit na relasyon siya sa 5 Poison Sect. Paano niya natutuhan ang paglilinang na paraan nila? Kumusta ang nararamdaman mo? Gusto mo pa bang magpatuloy? Nang nagulat siya, binigyan siya ng malademonyong ngiti ni Sergio at tapos ay tinaas ang kanyang kamay para paluan ang dibdib niya. Kasing bilis ng kidlat ang kanyang atake sa palad, at masikip ang kuweba. Sa desperasyon, kinagat niya ang kanyang mga labi, nilabas ang kanyang internal na enerhiya, at Umatras. Nang nagkabanggaan ang dalawang palad, isang ugong ang narinig. Umatras ang mahinang katawan ni Celine ng ilang hakbang sa sandaling iyon, at agad nandilim ang mukha niya. Nabawi niya ang ilan sa kanyang lakas sa Maple Division, ngunit ito ay isang emergency. Naibalik lamang niya ang mas mababa sa kalahati ng kanyang panloob na enerhiya. Naturally, hindi siya isang tugma para kay Sergio. Pagkatapos ng lahat, nakuha ni Sergio nang hindi bababa sa 80% ng lakas ni Kendall. Karamihan sa kapangyarihan ni Kendall ay nagmula sa panloob na pangunahing centipede ng sinaunang lason na naglalaman ng pambihirang lakas. Ikaw, habang siya ay nagstead sa kanyang sarili, ang mukha ni Celine ay nakakalbo. Naramdaman niyang mahigpit ang dibdib niya. Pagkatapos, tiningnan niya si Sergio sa pagkabigla at galit. Nagtanong siya sa pagkalito, paano mo malalaman ang pamamaraan ng paglilinang ng limang poison sect? Hindi niya ito maisip. Ang mukha ni Sergio ay puno ng kasiyahan. Tiningnan niya si Celine na may malabong ngiti at sinabi, hindi ako magsisinungaling sa iyo. Ako ay alagad ni Capri Hayes, at ang aking lakas ay hindi kailanman malakas, ngunit wala akong pagpipilian. Maswerte ako, kalahating araw na ang nakalilipas, nakuha ko ang kapangyarihan ng sect master ng limang poison sect, at ganap kong isinama ang kapangyarihang iyon. Ano? Nagulat si Celine nang narinig niya iyon. Kinuha ba ng lalaking iyan ang paraan ng paglilinang ni Kendall? Paano niya nagawa iyon? Alam ng lahat na ang partikular na paglilinang ay isang nakakahindik na lason na siyang hindi kakayanin ng isang ordinaryong naglilinang. Sa ibang salita, kung makukuha ng Capri Hayes ang kapangyarihan ni Kendall, siguradong mamamatay siya sa lason. Gayunpaman, tumira si Sergio at nagtagumpay na pumasok sa kanya. Hindi niya alam kung paano niya nakuha ang kapangyarihan ni Kendall. Sa oras na iyon, kailangan labanan ni Daryl si Sergio, at ang epekto ay tatagal lang ng 12 na oras. Sa loob ng 12 na oras na iyon, magiging immune si Sergio sa lahat ng lason. Iyon ang dahilan kung bakit nakayanan ni Kendall ang kapangyarihan. Nang nakita niya ang gulat sa kanyang mukha, ngumiti si Sergio at sabi, Celine, magandang dilag, hindi mo ba maisip? Nang matapos na siyang magsalita, itinaas ni Sergio ang kanyang kamay at Tinatakan ang kanyang mga acupoints. Bigla, nanginginig siya, hindi siya makagalaw. Guru, ang ekspresyon ni Queenie ay lumipat. Sumigaw siya at pagkatapos ay sumigaw sa Sergio, umalis. Tayo, wala kaming pagtatalo sa iyo. Bakit mo ginawa yun? Galit na galit si Queenie. Ang tao sa harap niya ay kasuklam. Suklam at walang kahihiyan. Nagpanggap siyang kaibigan ng kanyang bayaw, niloko pa siya at ang kanyang Panginoon dito. Ang ganitong uri ng tao ay simpleng pangit sa lipunan. Sinulyapan niya si Sergio. Walang matinding away. Tinaas ni Sergio ang gilid ng kanyang labi at malamig na sabi, ninakaw niya ang junior sister ko sa akin. Hindi ba siya isang malupit na lalaki? Sinipa ni Sergio si Daryl at sabi, dahil ginawa niya iyon, bakit hindi ko gagawin ang parehong bagay? Ang isa sa inyo ay girlfriend niya, at ang isa, ang kanyang sister-in-law. Natural lang sa akin na saktan ka. Tahimik. Nang inag ang katawan ni Queenie nang umugang siya, huwag mong sabihin iyan tungkol sa bayaw ko. Hindi siya ganoong tao. Ang kalaban na katulad mo ang dapat mabanggit ang pangalan sa hindi magandang bibig. Pakawalan muna ang mga acupoint namin. Ngayon, kalaban, nakaramdam ng kahihiyan si Sergio nang narinig niya ang salitang iyon. Dumilim ang mukha niya, at ang mga mata niya ay namula. Sinampal niya ang mukha ni Queenie. Nang dumapo ang sampal niya, ang bakas ng palad ay nagpakita sa maamo at maputing mukha ni Queenie. Kabanata 4404. Malandi, nawala na ni Sergio ang isip niya para siyang galit na halimaw. Nang ngalait ang kanyang mga ngipin at nagmura. Kinimkim ni Daryl ang titulo ng tagapagligtas ng Nine Mainland, pero ang ugali niya ang sobrang basura. Pinapagalitan mo ako, sino ka ba sa tingin mo? Sinampal ulit siya ni Sergio. Kapag nagsasalita pa si Sergio, mas lalo siyang nagagalit. Hindi niya makontrol ang kanyang galit, lalo na kapag iniisip niya ang mga araw noong naakit si Yolanda kay Daryl. Nang inag si Queenie at umatras, halos mahulog sa lupa. Nang inag si Celine sa galit, at ang maamo niyang mukha ay nagsuot ng nagyayelong ekspresyon. Sumigaw siya, tigil, walang hiya ka, tigil. Sina Celine at Queenie ay gumugol ng mga nakaraang taon nang magkasama, kahit na sila ay master at alagad, itinuring niya si Queenie bilang kanyang sariling kapatid. Nang makita niya si Sergio na sinasampal si Queenie, nakaramdam ng tibok ng puso si Celine. Siya ang kagalang-galang na pianist, kilalang kilala sa siyam na mainland, ngunit hindi niya maprotektahan ang kanyang mga alagad. Ito ay isang malaking kahihiyan. Huminto si Sergio nang marinig niya Ang dagandong ni Celine. Tumalikod siya at tumingin sa kanya ng isang malabong ngiti. Sinabi niyang, nagbibiro, "Sok, sok, sok, naaawa ka ba sa iyong alagad? Bueno, hindi ko na siya sasaktan. Magsaya tayo." Nang matapos na siyang magsalita, lumingon si Sergio at naglakad papunta kay Celine. "Ikaw." Ang mga mata ni Sergio ay gumawa ng pigsa ng dugo ni Celine. Sumigaw siya, "Kung manggahas kang hawakan ako, tuturuan kita ng isang magandang aralin." Habang sumisigaw siya, tumingin siya kay Queenie nang nag-aalala. Umismid si Sergio at sinukat siya. Galit siya, pero ang ekspresyon niya ang nagbigay sa kanya ng nakaakit na tingin. Pagkatapos matuwa sa nakikita ng ilang segundo, ngumiti si Sergio at sabi, "Ikaw ang sikat na honorable pianist. Paano ko maaatim na bugbugin ka? Sa kabaligtaran, papakitaan kita ng ilang pagmamahal." Tapos, pinulot niya ang bone weakener sa lupa, naglakad sa kanya. Binuka ang kanyang bibig, at pinilit siyang kainin ito. Walang lakas si Celine para makapiglas sa kanya. Bago siya makagawa ng aksyon, nalunok na niya ang bone weakener. "Ikaw," sinulyapan ni Celine si Sergio, natakot siya at nagalit. Pumalakpak si Sergio at sinabi na, nagbibiro, "Huwag kang tumingin sa akin ng ganyan. Ikaw ang kagalang galang na pianist, at ginawa ko iyon upang matiyak na ligtas ka." Habang nagsasalita siya, pinilit niya si Queenie na kunin ang bone weakener. Sina Celine at Queenie ay tumingin sa bawat isa sa kawalan ng pag-asa. Matapos makuha ang bone weakener, ang kanyang panloob na enerhiya ay mapigilan. Imposible para sa kanya na hindi maihiwalay ang kanyang mga acupoints. Siya ay lubos na nasa awa ng scum na iyon. Sa kawalan ng pag-asa, pareho silang tumingin sa walang malay na Daryl. "Daryl, gumising ka." Samantala, sa ilalim ng kuweba, nagising si Kendall sa kadiliman. Bumuga siya ng hangin at nagsimulang tumingin sa paligid. Saan ang lugar na ito? Madilim ang paligid, pero halos hindi niya makita na ito ay ilalim ng kuweba. Napuno ito ng nakakadiring slime, at halos masakal siya sa amoy. Mayroon ding ilang mga buto sa hindi kalayuan. Halatang may nahulog na rito at hindi nakalabas ng buhay. Nanginig ang katawan ni Kendall nang nakita niya ito. Sa sumunod na segundo, nahirapan siyang tumayo at titingin na sana sa paligid. Gayunpaman, narinig niya ang isang kaluskos. Tunog ito ng hindi mabilang na binting kinakatok ang isang bato. Ang tunog ang nagpakaba sa mga tao. Bilang leader ng Five Poison Sect, kailangan niyang harapin ang ilang nakakalasong insekto sa buong taon. Sa oras na marinig niya ang tunog, alam niya na nasa paligid niya ang nakakalason na insekto, at hindi sila maliit lang. Nasa mataas na alerto sila at tiningnan Ang direksyon ng boses, ang mahinang katawan ni Kendall at nanginig, at hindi niya mapigil ang humugot ng malalim na hininga nang nakita niya sa wakas ang kung anong nasa harapan niya. Daan-daang mga nakakalason na scorpion ang mabilis na gumagapang. Ang bawat isa sa kanila ang kalahating metro ang haba, at mga asul sila. Sila ay talagang nakakalason. Paano nangyari na madaming nakakalasong scorpions ang nasa malaking kuweba? Hindi siya kailanman natakot sa nakakalasong scorpion noon. Gayunpaman, iba na ang sitwasyon. Nakuha ni Sergio ang 80% ng kanyang lakas. Hindi na niya makokontrol ang kahit anong nakakalasong insekto kasama ang sekretong paraan ng Five Poison Sect. Kabanata 4405. Sa isang kurap ng mga mata, daan-daang mga nakakalason na scorpion ang nagmadali sa kanya. Umalis kayo, pinilit ni Kendall kumalma. Tinaas niya ang kanyang kamay at inatake ang scorpion na nagmamadali sa harapan. Natamaan niya ang scorpion sa piraso, at ang kamandag nito ay kumalat sa lupa. Kahit na mahina siya, hindi ito problema para sa kanya na harapin ang mga nakakalason na scorpion. Ang natitirang mga nakakalason na scorpion ay hindi natinag nang nakita kung paano napatay ang kasama nilang scorpion. Sa halip, mas lalo silang bumilis. Bigla, sumitsit sila at nagmadaling umatake. Ang lahat ng mga bagay na buhay ay may tinataglay na katalinuhan. Kaya nilang maamoy na ang babae sa harapan nila ay mayroong malakas na kapangyarihan. Alam nila na pwede silang maging mas malakas para malamangan ang lakas na iyon. Ang mga nakakalason na alakdan ay hinimok ng batas ng konsepto ng gubat. Alam nila ang panganib na maging mas malakas. Pumunta ka sa impyerno. Nabigla at nagalit si Kendall nang makita niya ang mga nakakalason na alakdan na nagbapounce sa kanya. Inaktibo niya ang kanyang panloob na enerhiya ng sunod-sunod. Nagawa niyang patayin ang mga nakakalason na alakdan na agad na may alon ng kanyang palad. Ang ilan sa kanilang mga kamandag ay bumagsak din sa katawan ni Kendall. Ngunit hindi siya nagpanik. Pagkalipas ng ilang minuto, pinatay ni Kendall ang daan-daang mga nakakalason na alakdan, at ang kanilang mga bangkay ay nakakalat sa lahat ng dako. Mahina siya, kaya pagod siya matapos na pumatay ng napakaraming lason na alakdan ng sunod-sunod. Gayunpaman, sa kanyang kaluwagan, higit sa isang dosenang mga daan-daang mga nakakalason na alakdan ay may panloob na mga core sa kanilang mga katawan. Naalala niya ang isang sinaunang libro na nabasa niya. Nabanggit nito na ang ilang mga insekto at hayop ay sumisipsip ng espiritual na enerhiya.
ng langit at lupa at bumubuo ng mga panloob na mga core sa kanilang mga katawan pagkatapos mabuhay ng mahabang panahon. Mukhang maswerte siya. Nang walang pag-aalinlangan, kinuha niya ang inner core ng scorpion. Naramdaman niyang medyo tumaas ang kanyang internal na enerhiya, at naisantabi ang kahinaan niya. Tapos, kumalma siya at dahan-daang naglakad. Malawak ang lugar na ito. Kalahating oras na paglalakad ang nagpaantok sa kanya, parang isang malaking maze ang ilalim ng kuweba. Maangin at walang katapusan. Mayroong mga daanan kahit saan na parang walang dulo. Biglang tumigil si Kendall sa isang daan. Naririnig niya ang mga iyak ng nakakalason na insekto sa hindi kalayuan. Malupit ang tunog nila. Ito ay dalawang grupo ng nakakalason na insekto na kinakagat ang isa't isa. Mga nakalalason na insekto. Nasimangot si Kendall. Gayunpaman, siya ay mausisa, kaya dahan-daang lumakad siya upang suriin. Pagdating niya at nakita kung ano ang nangyayari sa harap niya, natigilan siya. Libu-libong mga nakakalason na alakdan ang umaatake sa isang python. Ang python ay may mga gintong kaliskis, at ang bibig nito ay kasing kapal ng isang mangkok. Mahigit 10 metro ang haba nito. Halata na ang python ay hindi pa ganap na lumago dahil mukhang mas malaki ito. Ang mga mata ni Kendall ay naayos sa gintong python, at siya ay nabigla. Parang ang Golden Scale Python. Ang Golden Scale Python ay ang pinakamalakas na espiritual na python sa Nine Mainland. Ang ilan ay nagsabi na ang isang may sapat na gulang na Golden Scale Python ay may lakas na maihahambing sa isang dragon, kahit na ang mga maalamat na hayop tulad ng isang kailan at isang Rocky ay matakot sa Golden Scale Python. Gayunpaman, sa nakaraang libu-libong taon, ang Golden Scale Python ay nawala sa ilalim ng pagkubkob ng mga martial artist. Bilang leader ng Five Poison Sect, nakita na niya ang mga larawan ng Golden Scale Python sa isang libro, pero hindi pa siya nakakakita ng totoong ganito. Hindi niya inaasahan na makita ang isang nilalang sa isang hindi kilalang ilalim ng kuweba. Gulat pa rin siya nang binuka ng Golden Scale Python ang kanyang madugong bibig at binabaliktad ang malaki nitong katawan para atakihin ang libo-libong scorpion. Sa bawat oras na bumuka ang bibig nito, 12 dosenang nakakalason na scorpion ang namamatay. Gayunpaman, ito ay nasa matinding panganib pa rin. Nagpatuloy ang mga nakakalasong scorpion na umatake at kagatin ang python. Kalaunan, ang malaking katawan nito ay bumagal na, parang natablan ng lason. Katulad ito ng inatake sila ni Kendall. Ang mga nakakalason na scorpion na iyon ay gustong kuhain Ang kapangyarihan ng Golden Scale Python para palakasin ang sarili nila. Nakaramdam ng mabilis na emosyon si Kendall nung tahimik niyang tiningnan ang eksena sa harapan niya. Akala niya na magiging nakakatawa ito, na ibinahagi niya ang parehong tadhana tulad ng Golden Scale Python na iyon. 2. B. Continued.